Maraming mga classic na patalastas ang talaga namang tumatak na sa mga Pinoy mula noon hanggang ngayon. Ang iba pa nga sa mga patalastas noon, nagkaroon ng mga sequel at episode o series. Tuloy, bukod sa programang inaabangan ng mga manonood noon, pati mga patalastas ay inaabangan na rin nila. At isa na marahil sa pinakanatatandang patalastas lalo na ng mga batang 90s ay ang patalastas ng Sabong Surf sa Pilipinas. Dito kasi tampok ang pamilya ni Lumen at Lando. Isang masayang mag-anak na silang bida at tampok sa patalastas na surf. Nagkaroon ng maraming mga series ang naturang patalastas. At isa sa mga hindi natin malilimutan sa patalastas na ito, bukod sa kambal na anak ni Lumeng at Lando ay si Lumeng, na laging nakikita ng kanyang biyenan na si Lola Obang. Pero malaking katanungan ngayon ay kung nasaan na nga ba si Lumeng ng sikat na patalastas na ito. Bakit nga ba hindi na ito aktibo sa showbiz dito sa Pilipinas? Sino nga bang makakalimot sa kanyang patalastas na surf, ang babae na nagbigay buhay sa katauhan ni Lumen? Naging pamilyar na tayo sa dalawang kambal na anak ni Lumen na ngayon ay mga dalaga na. Ngayon naman ay tunghayan natin ang naging buhay ni Lumen o mas kilala bilang si January Isaac sa tunay na buhay. Si January Isaac ay isang mahusay na aktres at isinilang noong February 20, 1976. Ginampanan niya ang isang karakter sa isang sabong panlabang patalastas na umere mula taong 1998 hanggang 2015 bilang si Lumen, ang wise na Mrs. Lando. Ito ay serye ng mga patalastas na halos taon-taon ay naglalabas ng karugtong. Si Isaac ay pinakilala din ng Star Magic ng ABS-CBN noong taong 1998. Naging frontwoman din siya ng isang acoustic band na January Summer, subalit panandalian lamang ito. Gumanap si January sa ilang mga pelikula at palabas sa telebisyon gaya na lamang ng Isang Dakot na Luha noong taong 2012 at sa teleserye Ngayong Nandito Ka Na noong taong 2003. Lumabas din siya sa pelikulang Burador noong taong 1999 at sa Pakners kasama sina Daking, Fernando Poe Jr. at ang mahusay na maglaro ng bilyar na si Efren Bata Reyes taong 2003.
Malabo, hindi kita masyadong marinig eh.
Hoy, piloto! I'm not yet through with you.
Sandali lang, PJ ah. Excuse me ah. I'm talking to my inaanak. O PJ, ba't maingay dyan?
Buti naman at nakalaya ka na. Paalala ko lang sa'yo ah. Kasi piloto ka, jeep ang dala mo. Huwag mong paliliparin dahil bawal yun. Baka makalaboso ka na naman.
Ah, salamat sa paalala mo.
Taong 2008, nagulat ang mga tagahanga ni January dahil sa naging estado ng pangangatawan niya. Bagamat kilala siya bilang Slim, noong taong iyon ay tila dumoble umano ang kanyang kapayatan at marami sa kanyang mga tagahanga ang labis na nabahala. Hindi nga halos nakilala ng maraming mga entertainment press si January na dumalo sa press launch ng Season 18 noon ng Daisy 7 ng GMA7 na pinamagatang Prince Charming and the Seven Maids, kung saan gumaganap siya bilang ina ni Sunshine Garcia ng Sex Bomb Girls.
Humpak na humpak ang mga pisngi nito at halos magkasing payat ang braso at ang mga legs niya. Nang matanong siya sa isang interview, sinabi niya na nasa 95 pounds lamang ang kanyang timbang. Ayon sa ilang mga nakakita sa kanya noon, baka umano may eating disorder sa January noong mga panahon na iyon kaya labis itong namayat. Subalit pinabulaanan nito ni January at sinabi niyang nagte-training siya ng martial arts kaya raw mabilis ang pagpayat niya. Ayon pa kay January noon, marami umano itong mga sports na ginagawa at hindi niya hahayaan na saktan niya ang kanyang sarili. Ayon pa sa kanya, mataba umano siyang tignan pagdating sa telebisyon dala na rin siguro ng lente ng kamera, pero sa totoong buhay ay payat lang daw talaga siya. Nabanggit din ni January na nasa pamilya raw nila ang pagiging payat talaga. Mabilis daw ang metabolism nila at dahil sa hindi katangkaran nilang height, hindi raw dapat sila mag-overweight. Pero nabanggit ni January noon na masyado raw mababa ang kanyang timbang na 95 pounds. Sa edad nga raw niya noon na 32 years old, dapat at least ay nasa 110 or 112 pounds siya. Inamin din ni January na nadepress siya sa kanyang huling relasyon kaya naging dahilan din daw yun ng hindi niya pagkain ng tama.
May nangyari. At di ka na nakapaglaro uli. Nagkakaso, pero walang nangyari.
Ikinasal si January sa kanyang asawa ngayon na si Wade Bodlovic noong taong 2010 at sa ngayon ay namumuhay sa bansang Estados Unidos kasama ang kanilang dalawang anak.
So, labas ako, sumilip ako, may isang guy nakasandal sa rent-a-car. And then sabi ko, "Oh my God, Breezy, he actually came here." Sinapak niya ako sa shoulder. Ang tagal niya, nag-uusap pa kami, pinaantay pa namin siya kasi nagdi-discussion kami na totoo ba ito nangyayari? Pumunta ba talaga siya dito?
We were both mature enough at the ages that we're at that we knew that we had a limited <laughs> amount of time. And so we talked about life, right? We talked about family. We talked about what the future would look like.
I can only do so much. I mean, what? We're just going to Skype every day? I mean, how far does it go? I don't want to keep my hopes high. And I just don't want to get hurt again. So I just had to prepare myself and be realistic about it. You know, women, we tend to just want to get hurt and accept the truth and fool yourself any longer. I'm not getting any younger, so I'm just considering it just friendship, acquaintance. I had 9mm Tanfoglio cleaning it. I mean, it's just an everyday thing for me. So, and I was pointing the gun at him. I didn't know he took a picture of it. I said, this is not the way to impress him. He might change his mind. You like each other, but taking 2 steps forward and a step back, that's what we're going through.
Narito ang ilan sa mga natatanging kaalaman tungkol sa pagkatao ni January Isaac. Alam niyo ba na noong taong 2019, nakuha ni January ang kanyang Taekwondo Blue Belt at ilang taon lamang ang lumipas ay naging black belter na din ito.
Alam niyo ba na ang paboritong bonding ni January kasama ang kanyang ama ay ang linisin nila ng magkasama ang kanilang mga baril pagkatapos nila itong gamitin? Hindi naman nalingid sa kaalaman ng marami, pero ang paglabas ni January sa patalastas na surf bilang si Lumen ang kanyang maituturing na big break noong mga dekada 90. Alam niyo ba na si January ay nag-aral sa School of Richard Brander Acting sa Los Angeles, California at siya ay nagtapos ng may bachelor's degree in production design? Alam niyo ba na mula sa kanyang pagiging medyo mahinhin at pagkakaroon ng sweet personality bilang si Lumen sa patalastas na surf, si January pala ay isang mahusay at astig na stuntwoman. Lumabas siya sa action film na Burador noong taong 1999 at gumanap din bilang si Dina Castañeda sa American-produced movie na may titulong Doomsdayer na sinut sa Pilipinas noong taong 2000. Noong taong 2017, kung kailan inera ang episode ng Kambal sa KMJS, ipinakilala din ang tumayo nilang lola sa patalastas na si Lola Obang.
You're awesome, mga apo! <laughs> Kumusta na kayo? Kumusta na?
Hello po.
Ang laki na niyo! Buti na lang.
Kumusta na po kayo?
Ito!
Oh my God. Expected.
Hello po. Malapit na akong magkaroon ng love life.
Yay!
<laughs> Very close kami. Very close. Para ko sila talaga mga apo. Pag nagkakamali ito, pagtitingin sa camera, parang,
Si Lola Obang o mas kilala sa tunay na buhay na si Nina Medina ang gumanap na mother-in-law ni Lumen at lola ng Kambal. Gumanap din noon si Nina sa ilang mga palabas at pelikula sa GMA at ABS-CBN. Sa ngayon ay mas pinili ni Nina na isa pribado ang kanyang buhay at hindi na din ito aktibo sa showbiz. Ang gumanap na Lando sa patalastas ay si Nap Miranda. Nakasama din siya sa ilang mga palabas sa ABS-CBN tulad na lamang ng Sugat ang Puso noong taong 2000 at Saan Ka Man Naroon noong taong 1999. Sa ngayon ay mas pinili ni Nap na mamuhay ng pribado at malayo sa mundo ng showbiz.